So what's up, mga KALABS? So kay asawa man ta sa mag-uuma, mga KALABS. So sayo pa kay sa buntag ni adto din ko sa uma kay hatod kog balon kay Papa kay nagpa-tractor na man gud mi sa among area. Syempre isip ko sa kaasawa, ang ato adyong trabaho mao jud ang pag-atiman sa ato ang bana. So mao na siya, mga KALABS, nga kay sayo pa kay sa buntag. Actually, medyo na late na jud kog hatod ani, mga KALABS, kay not feeling well jud ko, pero naningkamot jud ko nga makatod og baon. Unya may na lang kay glory to God, pag human ako ligo, medyo na uli-ulian pud ta gamay, mga KALABS. So need jud ta maligo adlaw-adlaw, no, kay para ma-relax ug mapresko pud ang atong paminaw. So mao to, pag abot na ako, ipangtawag din ako sila Papang uban siya makauban kay mga na gyud mi kay medyo udto-udto na gyud, almost 8 o'clock na gyud mi ni mga KALABS. Salamat po dayan ni among makauban, no, nga one call away ra na dayon sila kay lisod biya, no, ug wa tay kauban sa uma, labi na aning magtraktor ta, labi nag first passing kay paskad yung kapuya, unya hago kayo, mga KALABS. Actually, tulo gyud ni among gipangita unta nga magtraktor, mga KALABS, kaya lang wa jud mi makitaan, mao to nga si Papang na lang jud ang nagtraktor pod. Kinabuhi sa uma dili gyud siya basta-basta, mga KALABS, pero ma-enjoy ra pod ka basta imuha na jud siyang love. Mura gud kanang akong papang, pag love nimo ay ubanan gyud kanunay. Bahalag magkinaunsa dinha basta mag-uban aw. So ang pag-uma, mga KALABS, mura po na og kanang ato ang mga asawa nga kung ato na siyang atimanon maayo, mahalon nato maayo, gampingan nato maayo, aw pak, makitaan jud na siya sa itsura, di ba? So ana pod ang uma, mga KALABS, na kinahanglan pod atong mahalon, ato apong ampingan, ato apod nga trabahoon og tarong aron mulambo siya ug mubunga og daghan sa umaabot nga panahon. I mean kana nang pag-harvest, mga KALABS, na maka-harvest jud tag daghan basta ato yung atimanon ang atong kaumahan. Sama sa giingon, life in the farm is not easy, pero pag imuha ni siyang i-love, aw easy ra kaayo. Ana ra na siya, mga KALABS, para dili ta mabugatan. Kay mag-uma man mi ni Papang, we always enjoy our life as a farmer. Og tanan namong plano sa amo ang pag-uma, sa among pamilya, amo po na siya ginatugyan sa Ginoo aron nindot ang resulta. So padayon ta, mga KALABS. So love your neighbor gyud ta always, mga KALABS, and respect your neighbor gyud ta always. So mao to nakita ni Papa nga nagtrabaho po ni si Manong diring dapita. Actually, maintainer po ni siya diri sa Pikas area, mga KALABS. So naghimo ni siya og kana ganing agianan sa tubig nga kung magpatubig siya or dili magpatubig, o nakalimot ko sa pangalan ani, mga KALABS. So mao to nga gitabangan siya ni Papang. So ingana ra gud, mga KALABS, vice versa lang gud ta pag nata sa uma nga di ta magdinalo, dili pud ta nga magkana ganing awayon na to ang atong mga silingan sa uma. So be kind to your neighbor gyud ta always kay magtinabangay ra gud ta kay kita-kita ra man ang nasa uma. So hapit na jud sila mahuman og tractor, mga KALABS. So malhin na lang gyud ni sila sa isa ka kahon unya para mahuman na gyud sila. So ana ra gyud na siya, mga KALABS, basta daghan sila, dali ra gyud mahuman. So while I capture this video, mga KALABS, kana gay mura kog kahilakon ba nga salamat Lord sa kusog kabaskog nga imong gihatag sa akong papang uban sa kaubanan, no, kay dili jud lalim ang pagtraktor, mga KALABS, labi na og first passing.
Kay sakit kay na sa bagtak, sa kamot, sa baga, sa hawak, sa likod, tanan, mga KALABS. Mao na siya nga dili gyud basta-basta ang pag-uma. Ug saludo jud ko sa tanang mag-uuma. Maong laban ra ta mag-uuma, kaya natin to. Yan, last na gyud nila nga tuyok, mga KALABS. Human na gyud sila. Thank you, Lord. So manguli na gyud mi, sayo pa jud kay mi nahuman, mga KALABS. Ug bisan pa man sayo kaayo, amo gyud silang gipameriendahan. Syempre, bisan pa man og kana ganing dili pa tig merienda, ato lang jud apil og merienda, mga KALABS. Og that's it for today's video, mga KALABS. Thank you for watching. Be kind always and love love ang all.